Dismayado ang Pangulo sa natanggap na ulat kaugnay po ng patuloy na paglaganap po ng sexual exploitation sa mga bata dito po sa Pilipinas. Dahil po dito, ipinag-utos po ng Pangulo na tutukan ng mga ahensya po ng pamahalaan yung mga naturang krimen para pigilan at panagutin yung mga nasa likod po nito. 2016 pa natukoy ang Pilipinas bilang isang global hotspot ng online sexual abuse and exploitation of children o OSAEC dito po sa mundo. Ngunit aminado po ang Department of Justice na nananatiling malaking hamon yan, yung pagsawata po sa krimeng ito.
It's a hidden crime and it's hard to spot, especially because it's done within the homes of the families of the victims. And as pointed out, 74% of the cases are well, perpetrated by those that fall within what is called the circle of trust. And that involves or that includes parents, close relatives.